Kamusta mga kadiskarte? Ngayong araw, pag-usapan naman natin yung matagal mo na sigurong tinatanong o iniisip. Alin ang mas practical? Mobile cart ba versus commercial space? So pag-uusapan natin dito kung ano yung mga advantage pagka mobile cart ang ginamit mo. Ang dami gusto magnegosyo, pero pagdating sa usapang pwesto, ang daming natatakot. Takot na ang mahal ng renta, baka hindi mabawi, baka malugi. Ayan yung mga karaniwang sinasabi ng mga gustong mag-umpisa magnegosyo, pero napapangunahan sila ng takot. So ngayon, ito yung pag-uusapan natin kung ano ba yung pinaka-advantage pagka nag-mobile food cart ka. Tama ka dyan. Kaya dito sa vlog na to, hindi lang basta tips ang makukuha mo, kundi bibigyan din kita ng real talk, practical tips or advice, strategies at mindset shift para malaman mo bakit mobile food cart ang pinaka-practical na simula, lalo na kung first timer ka. Kaya tapusin mo ang vlog na to, promise ko sa'yo, pagkatapos ng video na to, mas marirealize mo na hindi mo kailangan maghintay ng perfect timing para makapagsimula. Kailangan mo lang tamang action at mindset. Pero bago yan, intro muna tayo. May kikwento ko sa inyo. May kilala ko, si Cyrus. Si Cyrus, factory worker dati. Alam mo yung sahod, sakto lang pang araw-araw. Walang natitira pero may pangarap siya magkaroon ng sariling negosyo. Kaya nag-ipon siya, plano niya kasi magtayo ng fried chicken. Ang gusto niya, nasa commercial space. Ang problema, ang commercial space na nakita niya, nagkakahalaga ng ten thousand monthly. Plus, may one month advance at saka one month deposit. Hindi pa kasama tubig, kuryente, permit. Eh kung may re-renovate pa siya, di gastos. Ngayon nagtanong siya sa akin, boss, bakit ang mahal naman? Isipin mo kung ten thousand ang renta mo buwan-buwan, kailangan mo kumita ng malaki. Eh nag-umpisa pa lang siya. Ngayon, hindi pa kasama yung mga gastos niya doon araw-araw. Kaya lumapit siya sa akin at nag-isip. Tinanong niya yung mga mobile cart ko. Kasi nakita niya ako nag, uh, nakamotor, nagbebenta ng proben and chicken skin. Ang renta, wala. Gasolina lang. Kaya ang advice ko sa kanya, bakit kailangan mong kumuha ng upa kung kaya mo naman bumili ng second hand na motor na hindi ka naman problema sa pagbabayad ng upa? Nagulat si Cyrus, napaisip siya. Pero minsan sumama siya sa akin, magbenta. Nakita niya, nung umaga ko sa palengke, nung tanghali ko, medyo sumilong-silong lang ako sa puno.
Pero may lumalapit na customer. Sa hapon, sa school ako, sa gate, at sa gabi, nakaabang na ako sa mga uwian ng tao. Sa mga terminal, night market. So nakita niya yung diskarte ko nung sumama siya. At doon niya napagtanto na bakit kailangan niyang kumuha ng commercial space, eh pwede naman din niyang gawin sa mobile cart yung pangarap niyang negosyo. Hindi pa siya ng problema sa renta at sa mga gastusin doon sa commercial space na yun. Eh, yung ipang-renovate niya. Imagine, pwede niya naman ibili ng second hand na motor or cart. Yung mga oras na yun, lalo pa siya sa akin na-inspire. Kaya simula no, yung two hundred thousand na naipon niya, ipinacustomize niya ng mobile cart. Alam mo ba, ngayon, after isang taon, tatlo na yung mobile cart niya. At ang pinakamaganda pa ron, siya pa ang boss. Hawak niya yung oras niya. Ngayon, pag nakikita ko siya, lagi niya sinasabi, "Boss, salamat sa diskarte. Kung sa commercial space ako pumasok, baka ngayon lubog na ako sa utang." Ay, yung pasasalamat niya sa akin. Kaya ikaw, kung gusto mong malaman paano niya ginawa, ano yung strategy niya, ano yung sekreto kung bakit umabot siya sa tatlong cart, tuloy mo lang to kasi iisa-isahin ko at ibubur at ibubulgar ko sa'yo lahat. Wala akong itatago. Gusto mo magnegosyo? Tara, umpisa na natin ngayon yan. Ngayon sasabihin ko sa'yo mga advantage kung bakit maganda ang mobile cart kaysa sa commercial space. Ito yung advantage number one. No rent, no problem. Sa commercial space, kapag wala kang benta, tuloy pa rin ang renta. Sa mobile cart, kung wala kang kita, location na yan. Lipat agad. Wag, wala nang patumpik-tumpik pa, wala nang dalawang isip. Kung hindi ka nakakabenta na isa, dalawa, tatlong oras, lumipat ka na agad. May option ka sa mga pwestong gusto mong pwestuhan. At hindi ka mababaon sa bayarin. May example ako. May kilala ako na commercial stall sa mall. Mahina sales. Pero lock siya sa one-year contract. Ilang buwan pa lang, ubos na ipon niya. Sa mobile cart, walang ganun. Flexibility, survival. Ito na advantage number two. You go where the customers are. Ang commercial space, hintay ka lang. Ang mobile food cart, ikaw ang lalapit sa customer mo. Pwedeng sa supermarket sa umaga, terminal sa tanghali, eskwelahan sa hapon, night market sa gabi. Di ba? Napaka-flexible nung strategy na yun. Kung mahina, adjust ka kagad. Ganun lang kasimple yun. Advantage number three, smaller starting capital. Sa commercial, renovation pa lang, ubos na agad ang ipon mo. Sa mobile cart, mas mababa. May second hand option ka kung nagtitipid ka, di ba? Yung talagang tipid mode ka. May second option ka, pwede kang mag second hand, pwede kang brand new car, brand new motor. Kung starting ka pa lang, pwede ka na yung second hand. Yung mga binibentang mas mura, di ba? Ganun lang, ganun lang kasimple yun. Pwedeng pagandahin later on. Yung talagang pagka nakilala na yung produkto mo, yung cart mo, mga sa susunod na cart mo, bago na. Ganun lang yun. Ako kasi nag-umpisa lang ako sa kolong-kolong. O, nung kumita na, Bumili na ako ng mga stainless cart at ayun, palago ng maayos. Halos lahat ng cart ko stainless. Advantage number four, mababa ang overhead. Sa commercial space, aside sa renta, may security deposit. Yung one month advance, one month deposit, minsan nga two months, two months deposit eh. Minsan may one year contract, two years contract. Pag doon ka napa, napako sa one year, two years contract na yon, na matumal yung paninda mo, hindi maganda yung foot traffic dun sa napwestuhan mong commercial space. Wala, checkmate ka na kagad. Sa renovation, kailangan may signage. Papagandahin mo yung, yung commercial space sa naaayon sa gusto mong ano, design or concept. Ang laki ng bayarin sa per, sa mga permit, utilities, di ba? Ganun ka kalaki yung pwede mong magastos pag nag-commercial space ka na pwede mo naman ilagay sa food cart, sa mobile food cart yung negosyo mo. Kaya sa mobile food cart, mas mababa ang expenses, mas mabilis ang R O I. Advantage number five, test and learn approach. Ang mobile cart parang moving laboratory. Hindi pa final yung produkto mo, yung timpla mo, pwede ka na mag-start kagad. Subukan mo na. Gusto mo magbenta ng mga bagong variant? Game. Ilagay mo sa menu. Pag hindi mabenta, palit agad. Hindi mo kailangan mag-stick sa fixed menu, gaya ng mga sa restaurant. Advantage number six, community connection. Kapag mobile cart ka, ikaw mismo mag- makikipag-usap, mas personal at mas makikilala ka nila. At pag kilala ka ng mga loyal customer mo, ay malamang fix ang kita. Advantage number seven, scalable. Napakabilis magparami ng cart, ng mobile food cart. Kasi nga napakabilis ng R O I. Pwede ka kagad magdagdag ng second mobile cart, third. Napakabilis. Kasi ako, wala pang isang taon, meron na akong apat na food cart, na mobile cart. Ganun kabilis. Hindi mo kailangan bumili ng, ma- ng bagong pwesto, mag-sign ng bagong kontrata. Madali, basta madali mag-expand pag mobile cart ka. Advantage number eight, low risk. Sa negosyo, risk management ay napaka-importante. Sa mobile cart, controlled risk. Pag di talaga kumita, benta mo food cart mo. Nagkapera ka pa rin. Eh sa commercial, na kung hindi kumita, bayad utang ka pa rin. Para sa akin ha, personally, ang mga nakapwesto kasi, yung mga nasa commercial space sa panahon ngayon ha, para sa akin, parang yabang na lang. Yung may masa, may maipakita na may pwesto, para pogi yung dating. Pero sa kabila nun, yung hirap na dinadanas nila buwan-buwan. Na pagka hindi kumita, ngayon, lalo na ngayon, rainy season. Alam naman natin na pagka nasa food industry, pagka rainy season eh, napakatumal. Diba? Depende sa produktong ibinibenta mo. Pero napakatumal niyan. Ngayon po, problemahin nila buwan-buwan yung bayad sa commercial space na kinuha nila, bayad sa tauhan. Ganun kahirap. Kaya para sa akin, pampapogi lang yung commercial space na yan. Kung pwedeng dumiskarte, tayo mga madidiskarte, eh, lagay na lang natin sa mobile food cart yung negosyo natin.
Mas nalalabanan pa natin yung tumal. Malaki pa yung potential na makabawi tayo dahil tayo mismo hahanap sa customer natin. Tama ba yan? Kaya ngayon, bakit mo kailangan sundin tong sinasabi ko? Kung gusto mo, hindi lang basta kumita, kundi tumagal, sundin mo ang mga tips na yan. Kasi sa negosyo, hindi lang kita ang importante. Survival and growth. Habang tumatagal ka dyan, natututo ka rin. Mas konti yung risk, napakabilis mag-expand. Mas madali mag-expand later. Mas flexible ka, mas mabilis, mas matibay laban sa market changes. Kaya naniniwala ako, hindi pera ang pinaka-importanteng puhunan, kundi utak at tapang. Kahit maliit yung kapital mo, kung matapang ka, madiskarte ka, lalago ka. At mobile food cart ang perfect training ground para dyan. Ang kalaban mo dito, hindi yung, ang kalaban mo, yung excuses mo. Wala akong pera, wala akong time, baka di ako magtagumpay. Yan ang tunay na kalaban mo, hindi yung ibang tendero na kinakatakutan mong tabihan. Kaya kung di mo uumpisahan, hindi mo malalaman kung hindi mo sisimulan. Walang magic formula. Ang sekreto, gawin mo na. Mag-umpisa ka na. Kahit maliit, kahit hindi perfect. Kasi kung magsisimula ka, ito yung mga pa- posibleng mabago. Pwede kang kumita extra daily. Pwede mong iwanan yung trabaho mo kapag kumikita ka na. Pwede kang magkaroon ng mga bagong skills, sales, marketing, customer service. Pwede kang magbigay ng inspirasyon sa pamilya mo at sa mga kaibigan mo. At ang pinaka-importante ay magkaroon ka ng confidence na kaya mo pala. Boss, gusto kong malaman mo, hindi mo kailangan maging milyonaryo agad. At hindi mo rin kailangan ng perfect na ideya. Ang kailangan mo yung willingness magtrabaho at mag-adjust. Kasi bawat hakbang mo, maliit man, e papunta pa rin sa pangarap mo. Kung gusto mo mabago ang buhay mo, take the first step. Kung gusto mo mabago ang sitwasyon ng pamilya mo, take the first step. Kung ano yung plano mo at kung wala kang action, walang mababago. Kaya kung hindi mo pa kaya mag-commercial space, mag-mobile cart ka muna. Magsimula kung saan mo kaya. Laban lang kung laban. Mga kadiskarte, kung umabot ka dito, saludo ako sa'yo. Kasi hindi lahat ng tao kayang mag-focus ng ganito kahabang video para lang matuto. Kung gusto mo ng part two, kung paano ma-scale up o maparami ang mobile cart mo, o paano ka magta-transition sa mobile cart to permanent space someday, comment mo naman dyan sa baba, game. At huwag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na to sa mga kaibigan mong gusto rin magnegosyo pero takot magsimula. Lagi mo itong tatandaan, walang imposible sa taong madiskarte. At kung di mo pa ako kilala, ako si Kim na may ilang taon na rin sa mobile food cart business. Na sa channel na to, isinishare ko yung mga experiences ko at saka mga natutunan ko. So hanggang dito na lang mga boss, diskarte lang ha. Kita-kits sa susunod na vlog ko. Bye-bye!